Ito ang Lockheed Martin F-16 Block 70/72 Viper gawa ng Amerika, ang pinaka-advanced na fourth generation fighter at may taglay na di matatawarang kakayahan sa larangan ng hukbong panghimpapawid sa buong daigdig. Ito naman ang Saab JAS 39 Gripen ng Sweden, ang natatanging lightweight fourth generation combat aircraft na maituturing na world class kung performance at operational economics ang pag-uusapan. Ang tinaguriang isa sa kinikilalang fighter aircrafts sa buong mundo. Ang dalawang ito ay magkaribal sa pinagpipiliang idadagdag na fighter jets ng hukbong panghimpapawid ng Pilipinas sa ilalim ng Horizon 2 Modernization Program ng bansa. Alin sa dalawa ang mas matindi? Bago natin ipagpatuloy ang kakayahan ng bawat jets na ito, huwag munang kaligtaan na mag-subscribe, like and share ng channel na ito. Ang bagong upgrade na F-16 Viper ay may active electronically scanned array radar na kayang patnubayan ang beams at redirect ito sa iba't ibang lokasyon. Pinapakalat ang signal ng radar sa iba't ibang radio frequencies. Dahil dito ang Viper ay mananatiling nakakubli at magiging hamon para sa makalaban na madetect ito. Samantala, ang JAS 39A ay may Pulse Doppler PS-05-A radar, isang world-class multifunction radar dinisenyo para sa fighter jets at may pinakamataas na situational awareness at tiyak na mababang posibilidad na ma-intercept ng kalaban. Gamit ito para sa air-to-air at air-to-ground functions, kasama na ang long-range search, ground mapping at missile fire control. Mas lalong pinalakas ang Viper dahil sa lula nitong sniper, isang advanced targeting pod na nakakapagbigay ng high air-to-surface at air-to-air targeting capability nito. Ang modernong threat system nito ay may jammers, threat warning receivers, electronic countermeasures equipments, kasama ang infrared flare dispensers upang depensahan ang fighter jet sa mga panganib sa gitna ng misyon. Samantala, Ang advanced radar ng Gripen ay kayang mag-detect ng target ng 10 beses na mas maliit sa pangkaraniwan. Dahil dito, kaya nitong ilihis ang mga missiles sa mga mahirap na sitwasyon dahil sa world-class na 360-degree protection nito ay kayang magkubli ng Gripen sa mga radar ng kalaban. Kung armas naman ang pag-uusapan, ang Gripen ay compatible sa iba't ibang klase ng NATO missiles at bomba katulad ng IRIS-T, AIM-9 Sidewinder, A-Darter, MBDA Meteor, M120 AMRAAM, MBDA MICA, AGM-65 Maverick, KPD-350, RBS-15F, GBU-12 Paveway 12, Mark A2, GBU-29 Small Diameter Bomb. Hindi rin pahuli ang Viper dahil katulad ng Gripen ay kaya ding armasan ng iba't ibang klase ng air-to-air missiles katulad ng AIM-9 Sidewinder, isang short-range air-to-air missiles, Magic 2 at ASRAAM short-range EAMs, AIM-7, isang medium-range semi-active radar homing air-to-air missile, Skyflash at AIM-120 medium-range AMs. Kaya din nitong suportahan ang AGM-119, 284, AGM-65G anti-ship missiles at AGM-65 Maverick air-to-ground tactical missile, pati na ang Paveway laser-guided bombs at GBU-15 bombs. Ang Gripen ay may bilis na Mach 1.8 samantalang ang Viper ay aabot hanggang sa Mach 0.2. Ibig sabihin, parehong mabilis pa sa tunog ng dalawang magkatunggali. Mas pinahaba ang buhay ng Viper na may structural life na aabot sa 12,000 oras, 50% na mas mahaba sa dati nitong bersyon. Ibig sabihin, kaya nitong magserbisyo ng 40 taon na hindi kailangan ng repairs. Samantala, ang Gripen ay kayang tumagal ng 50 taon na may mababang maintenance requirements. Sa kasaysayan, isang Gripen ang nakapabagsak ng limang F-16 Block 50 sa isang close air combat sa Red Flag, Alaska. Ang F-16 ay tinaguriang pinakamaraming combat mission na umabot sa 200,000. Sa kabilang dako, unang nanligaw ang Amerika at inalok ang Pilipinas na bumili ng isang dosenang F-16 Vipers kasama ang armament package sa halagang 2.43 billion dolyar. Talaga namang napakamahal kaya tinanggihan ito ng Defense Secretary Delfin Lorenzana. Gayunpaman, hindi kasama sa halagang ito ang paghatid ng AGM-84L1 Harpoon Block 2 anti-ship missiles. Kakailanganin nila ang hindi bababa sa isa pang $120 million. Gayunpaman, mahigpit na binabantayan ng Sweden ang mga aksyon ng Amerika. Kumuha ng ibang diskarte ang Stockholm nang makita ang kawalan ng kakayahan sa pananalapi ng Maynila na bumili ng fourth generation fighter. Inalok ng umarkila ng sasakyang panghimpapawid. Isang bagay na nakinabang na ang Hungary at Czech Republic. Ito lamang Marso, sinuyo ng Sweden ang Department of National Defense At pinag-usapan ang updates tungkol sa pagsisikap ng bansang modernisasyon ng depensa. Pangunahing prioridad nito ang paigtingin ang kakayahan ng bansang bantayan ang karagatan at kalangitang nasasakupan. Nagpatuloy ng panliligaw ang Sweden sa Europe. Ang Pangulo ng Pilipinas na si Bongbong Marcos Jr. ay inanyayahan sa Brussels ng punong ministro ng Sweden. Gamit ang European Union Summit, nagsagawa ng closed-door meeting sina Kristersson at Marcos. Sinasabi ng mga malapit sa dalawa na ang pangunahing paksa ay ang pagpapaupa ng mga Gripen fighters para sa mga pangangailangan ng Pilipinas. Nakahanda umano ang Sweden na mag-alok ng dressed aircraft sa Pilipinas or ganap ng armado. Dito may kalamangan din ang Gripen sa American F-16. Masasabing ang pinakamahusay na long-range Meteor air-to-air missiles, pati na rin ang RBS-15 Mark III anti-ship missiles ay kasama sa package para sa Pilipinas. Naiintindihan na ng mga eksperto sa militar na gamit ang dalawang missiles na ito, maaring tumugon ang Philippine Air Force sa mga sinasabi ng China. Sa kasalukuyan, ang Pilipinas ay may 12 FA-50PH, isang supersonic advanced jet trainers at light combat aircraft na gawa sa South Korea at best-selling combat aircraft at isa din sa best-selling light attack aircraft sa buong mundo. Nabili ito ng Pilipinas sa halagang 18.9 billion pesos. Hindi kayang kontrahin ng FA-50PH ang Chinese J-10, J-16 o J-17, lalo na ngayong nahihirapan ang Philippine Air Force na paliparin ang mga South Korean birds. Lumilitaw na nagkamali sa pagplano ang Seoul sa pamamagitan ng hindi pag-deliver ng mga ekstrang bahagi para sa Philippine FA-50PH sa tamang oras. Inamin ng Philippine Air Force na nagkaaberya ang 9 na fighter jets ng Pilipinas at tatlo lamang dito ang nanatiling operational. Ang 12 FA-50PH sana ito ang pangunahing defense combat ng Pilipinas.